Magandang umaga, Lolo Pilo. Tulad ng dati ay papakyawin ko na ang isang banyera ng mga isda. Oh, eto po ang 500 piso. Maraming salamat po.
Maraming salamat din, Javier. Sa susunod ulit. Sana ay higit pa sa isang banyera ang maibenta ko sa iyo.
Eh, sana nga po, Lolo Pilo. At nang hindi na ako kumukuha sa iba. O siya, sige po. At mamamakyaw pa ako sa banda roon. Magandang araw sa lahat. Ako si Nestor. Uli lang lubos at kinupkop ako ni Lolo Pilo simula nang sabay na namatay ang aking mga magulang sa pagkalunod. Isang aksidente ang sinapit nila noon. Tumaob ang bangkang sinasakyan nila patawid sana sa kabilang baryo upang bisitahin ang magulang ni nanay. Ngunit inabot sila ng masamang panahon sa gitna ng laot at sila ay parehong nasawi.
Nestor po. Oh, ito ang natira sa huli ko kanina.
Dalawang maliit na bangus, Lo.
Abay, bakit? Sapat na yan. Ihawin mo ang isa at sabawan naman ang isa. Eh, matumal ang mga isda sa dagat ngayon gawa ng... Ay, ewan ko ba. Siguro ay dahil sa polusyon sa dagat. Nangangamatay ang karamihan sa mga isda. Ay nako. Kailan kaya aaksyon ang kinauukulan sa problemang yan?
Ay, ang puso mo po, Lo. Hayaan niyo na po ang kinauukulan sa problemang yan. Ayos na po itong dalawang bangus. Kakasya pa nga po to hanggang bukas ng almusal eh.
Hanggang bukas? Ako ba'y pinagloloko mo? Abay, mayroon akong pinatabang inahing manok sa likod bahay. Bukas ay gatain natin yon. Hindi makakapayag ang lolo na isda pa rin ang iluluto bukas. Hindi ba kaarawan mo bukas? <laughs>
Ay, akala ko nakalimutan mo, Lo.
Paano ko makakalimutan? Hindi ba minarkahan mo ng pulang ballpen ang numero ng iyong kaarawan sa kalendaryo sa dingding? At alam kong araw-araw mo itong sinusulyapan. Ah, alam kong excited ka na po sa birthday mo. <laughs>
Lolo talaga. Naalala mo pa yun? Ang regalo ko, Lo, ha? Huwag mo din kakalimutan.
Simple lang ang araw-araw namin buhay sa tabing dagat ng aking kinalakhan. Pero tulad ng ibang tipikal na pamamaraan para mabuhay ang isang mangingisda, ay walang biyaya kung walang isda. Pero hindi naman araw-araw ay may maraming isdang mahuhuli sa dagat, lalo pat pag masama ang panahon o may bagyo.
Lolo Pilo, mukhang kakaunti ang huli ah. Kakalahating banyera. Mas matagal pa ho kayo sa laot kaysa sa amin eh. Kalahating banyera lang nahuli nyo. Ay, mukhang mailap sa akin ang mga isda sa dagat.
Baka naman malaki ang butas ng lambat. Hayaan nyo, Mang Pilo. Kapag tapos ko nang maibilad ang mga natira kong tamban mamaya ay susuruin at kukumpunahin ko ang inyong lambat.
Ay, maraming salamat, Temyo. Medyo malabo na nga ang mga mata ko at kahit ang pananahin itong lambat ay hindi ko na masyadong makita.
Eh, paano ho yan? Kapag naibenta ninyo ang kalahating banyera ng mga isda ay baka hindi sapat para makakain kayo ng apo niyong si Nestor para sa isang linggo.
Isang linggo? Maaari naman akong pumalaot sa mga susunod na araw.
Eh, Mang Pilo, wala hong maaaring pumalaot simula sa makalawa. Hindi niyo ho ba narinig ang anunsyo ng kinauukulan kanina lamang? May paparating na bagyo at delikado tayong mga mangingisda sa pagtaas ng mga alon. Simula ho sa makalawang araw ay ipinagbabawal na ang pagpalaot.
Nako, ganoon ba? Aba, hindi ko nabalitaan ang tungkol sa anunsyong yan. Mabuti at nabanggit mo. Ang dapat pala ay makapalaot ng mas maaga bukas, ano?
Oho, Mang Pilo. Ganon nga rin ang napag-usapan naming lahat. Di ba mga kasama? Hanggang bukas na lamang ang pupwedeng araw ng mga pangingisda kaya't samantalain na natin. Mangilan-ngilan ang mga may malasakit kay Lolo. Ngunit kadalasan ay tampulan siya ng panlalait ng ilang taga-baryo. Si Lolo kasi hindi siya likas na taga-baryo Pulong Bato. Ang sabi-sabi ay dayo lamang si Lolo sa lugar na yon. Isang taon na ang nakararaan, walang nakakaalam ng totoong pagkakakilanlan niya bukod sa tinatawag siyang Mang Pilo ng karamihan. Kaya't ginagawa siyang usap-usapan ng mangilan-ngilan sa taga-baryo.
Alam niyo ba, ang sabi-sabi ay dating taga-Sitio Biak na Bato yang si Pilo. At ang bahay daw niya ay nakatayo mismo sa loob ng sementeryo ng lugar na iyon. Dati raw yang tagahukay ng paglilibingan ng mga patay.
Abay, hindi naman nakakapagtaka. Sa itsura pa lang ay mukha naman talaga siyang sepulturero. Eh, bakit naman kaya napadpad ang matandang yan dito sa ating baryo?
Abay, malay natin.
Baka isinusuka na yan ng mga kababaryo niya doon. Nakakatakot naman kasi ang itsura. Kahit ako'y kinikilabutan minsan kapag napapalapit ng bahagya sa matandang yan. Noong ako ay maulila isang taon na ang nakakaraan ay tanging si Lolo Pilo lamang ang nagkaroon ng simpatya sa akin at ako'y kinupkop. Wala naman kasi akong kamag-anak sa baryo dahil ang mga magulang ko ay mga dayo lamang din sa Pulong Bato. Kaya nang alokin ako ni Lolo Pilo na ampunin ay walang pagdadalawang isip na pumayag ako. Masaya ako sa piling ni Lolo Pilo. Hindi man ako nakakakain ng masarap at araw-araw na isda ang laman ng aming hapagkainan, ay nais kong manatili sa kanyang poder dahil walang katulad ang kabaitan ni Lolo Pilo.
Oh, isukat mo ito, Nestor Apo. Narito ang pangako ko sa iyo kahapon. Sana ay magustuhan mo.
Isang pares ng pulang tsinelas. Totoo bang sa akin na ito, Lolo Pilo?
Abay, siyempre. Sa'yo yan, Apo. Abay, hindi naman kakasya sa lolo mo yan eh. <laughs>
Lolo talaga. Laging patawa. Teka at isusukat ko. Yun oh, kasyang-kasya. At ang lambot. At ang ganda, Lolo. Maraming salamat, Lolo Pilo.
Maligayang kaarawan, Nestor, Apo. Alam kong kakasya sa'yo ang tsinelas na yan. At kung hindi ay, hindi ako magdadalawang isip na ipaalod na lamang yan sa dagat.
Lolo naman. Kasya naman po eh. At ang ganda.
Talaga? Mabuti naman at nagustuhan mo. <laughs> O siya, halika na at pagsaluhan natin ang nakahandang inasal na manok sa hapagkainan.
Bago pa tumilaok ang manok kinabukasan ay naramdaman kong bumangon na si Lolo. At nang sundan ko ng tingin mula sa bintana ay nakita kong hila na niya ang lambat at inihagis ito sa kanyang bangka. Pumalaot si Lolo ng umagang iyon. Ngunit sa malas ay halos walang laman ang kanyang banyera sa kanyang pag-ahon sa pantalan. Halos iilang piraso lamang ang kanyang nahuli. Pero imbis na makisimpatya ang ilan ay kinutya pa siya ng mga ito.
Mukhang maging ang mga isda sa dagat ay umiiwas sa'yo, Mang Pilo. Abay, ilang piraso lamang ang laman ng bangka mo. <laughs> Mas mainam pang hindi ka na lang pumalaot. Sayang ang krudo. Eh, Mang Pilo, baka natatakot sa'yo ang mga isda. Hindi ba dati kang sepulturero? Natatakot ang mga isda na baka mailibing mo sila ng buhay. <laughs> Ay, marahil ay hindi lamang sumasangayon sa akin ang panahong ito. Kayong lahat, makinig kayo. Maaaring puno ang inyong mga bangka ngayon. Ngunit hindi ninyo alam ang mga mangyayari sa kinabukasan. Kapag nangyaring kayo naman ang walang huli ay hindi ako magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Tulungan? Tutulungan daw tayo ni Mang Pilo, mga kasama. Narinig niyo yun? Kung ang apo mo ngang si Nestor ay hindi makakain ng masarap dahil sa hikahos niyong buhay, ay kami pa ngayong tutulungan. Nagpapatawa ka yata, Mang Pilo. Araw-araw ka mang pumalaot ay hindi ka makakaahon sa hirap. Kailan ka ba pumaldo ng huli? Hindi ba lagi namang iisang banyera lamang ang laman ng iyong bangka sa tuwing ikaw ay pumapalaot?
At anong tulong naman ang magagawa mo para sa amin? Hindi naman hamak na nakakalamang ang antas ng buhay namin kumpara sa'yo kahit pare-pareho lamang tayong mga mangingisda. Kung anumang tulong ang iyong inaalok ay salamat na lamang, Mang Pilo, ngunit itaga mo sa bato na kailanman ay hindi kami hihingi ng tulong sa gaya mo. Matalinhaga ang mga binitiwang salita ni Lolo Pilo sa mga mangingisdang mapanghamak at sobra ang taas ng tingin sa sarili. Ngunit kahit batid ni Lolo na labis na siyang hinahamak ng mga mangingisdang yon ay hindi siya kinakitaan ng galit sa mga ito. Bagkus ay tinalikuran niya na lamang sila at nagkibit balikat. Kinabukasan ay dama sa buong bayan at sa buong baryo ng Pulong Bato ang masungit na panahon. Tama si Mang Temyong sa kanyang babala. Mayroon niyang bagyo ng araw na yon.
Eh, sara mong maigi ang bintana, Nestor. At ang tarangkahan ay lalagyan ko ng harang. Napakalakas ng hangin. At ang ulan ay pabugso-bugsong lumalakas na rin.
Lolo Pilo, ang bubong po natin ay malapit na. Malapit na makalas sa pagkakatali sa haliging kawayan.
Nako, wag naman sana. Ngunit kung lalakas pa nga ang bagyo ay maaaring tangayin maging ang buong bahay natin.
Hindi nga kami nagkamali ng sapantahan ni Lolo. Lalong lumalakas ang hangin kasabay ng napakalakas na ulan. At sa gitna ng takot na takot na isipan at basang-basang mga katawan ay narinig namin ang malalakas na pagkatok sa pintuan. Mang Pilo, Nestor, andyan ba kayo sa loob ng kubong ito? Mang Pilo, buksan ninyo ang pinto. Si Temyong ito.
Ah, Temyong, mabuti at sinilip mo kami dito. Si Nestor ay labis nang natatakot. Ano bang kalamidad ito? Abay, sobrang lakas ng hangin.
Kailangan na ho nating lumikas, Mang Pilo. Ang karagatan. Sa ilang mga oras pa na hindi huminto ang bagyo ay maaring tumaas ang tubig sa karagatan.
Napakadelikado kung mananatili pa tayo sa lugar na ito.
Lolo, natatakot na ako. Baka katulad nila nanay at tatay ay mamatay din tayo sa pagkakalunod. Umalis na tayo dito, Lolo. Halina ho kayo. Naghihintay ang aking tricycle sa labas. Lilikas tayo sa mas mataas na lugar. Tara na ho, ngayon din. Dala ang kaunting personal na mga kagamitan ay pinilit naming makalabas ng bahay kubo ni Lolo Pilo. At sinuong namin ang napakasungit na panahon. Tama nga si Mang Temyong. Dahil sa mga sandaling yon ay napakataas na ng tubig dagat at napakalakas ng alon. Ilang mga kabahayan na ang inaanod ng baha. Maging karamihan ng mga bangka sa gilid ng dagat ay inanod na ng alon. Nagkakagulo ang mga residente ng Baryo Pulong Bato. Hindi magkamayaw ang mga tao. Kanya-kanyang pulasan upang masagip ang kani-kanilang mga buhay. Nang mga sandaling yon ay sadyang sumusuong kami sa gitna ng panganib na dala ng napakalakas na bagyo. Sa awa ng Panginoon ay narating namin ang mas mataas na bahagi ng kabundukan. Tila isang bayanihan ang naganap. Ang mga residente na nakatira sa mas mataas na bahagi ng kabundukan ay kusang nag-alok ng kanilang mga bahay upang pansamantalang matuluyan ng mga residenteng tagalaot na lubhang apektado ng kalamidad.
Halos isang araw at magdamag ang nangyaring bagyo. Wala kaming nagawa kundi ang maghintay. Kinaumagahan ay naramdaman na namin ang unti-unting paghina ng ulan. Senyales na wala na ang bagyo. Tapos na ang kalamidad. Mang Pilo, maaari na tayo magsibalik sa ating mga kabahayan. Ang dasal ko lamang ay mayroon pa tayong mauwi ang tahanan at naway hindi nasalanta ng bagyo.
Ang pagdaan ng mga bagyo sa ating buhay ay nagpapahiwatig lamang na kailangan nating manatiling matatag sa bawat hamon ng buhay. Dahil hindi lahat ng umaga ay may liwanag na sumisikat. Magpakatatag tayong lahat. May awa ang Diyos.
Halos sabay-sabay ang mga residente na nagsipagbalikan sa kani-kanilang mga tahanan. At sa mura kong kaisipan noon ay halos madurog ang puso ko sa dinatnan namin sa dalampasigan. Diyos na mahabagin. Halos walang natira ni isang poste sa ating bahay, Temyong. Maging ang mga alaga nating hayop ay tinangay ng baha. Anong parusa ito? Ang ating bangka, Rosie. Halos hindi na mapakinabangan. Nagkapira-piraso ito at hindi ko alam kung makakaya pang buuin. Anong pagsubok itong dumaan sa atin? At kung pagsubok man ito ay, paano natin ito malalampasan? At saan tayo magsisimula? Hindi ko alam, Temyong. Hindi ko alam. Nanlulumo si Mang Temyong at ang kanyang asawa. Ang kanilang kabuhayan ay nawalang parang bula. Sa isang iglap ay pinadapa ng kalamidad ang kanilang tahanan. Ngunit hindi sila nag-iisa. Dahil ang buong baryo na nakatira malapit sa dalampasigan ay apektado ng nagdaang bagyo. Walang pinatawad isa mang kabahayan. Ang lahat ay dumapa at nawasak. Maging ang mga bangka at ang lahat ng pangkabuhayan ng mga residente ay hindi na nakita pa. Inanod ng tubig. At kung saan ito tinangay ng alon, ay walang nakakaalam. Halos mabura sa mapa ang dalampasigan ng baryo Pulong Bato.
Lolo Pilo, wala na tayong bahay. Pero alam kong hindi tayo pababayaan ng Diyos. Hindi po ba?
Siyang tunay, Apo. Laging may awa ang Panginoon. Ang mga kabahayan na nawala ay maaari pang itayong muli. Ang mga bangkang tinangay ng alon at ang ilang pangkabuhayang nawala ay huwag panghihinayangan. Dahil maaaring makabangon muli ang bawat isa sa baryong ito.
Mang Pilo, huwag mong bilugin ang mga ulo ng mga taong naririto. Hindi nakakatuwa ang mga binibitiwan mong talinhaga.
Pero, hindi ba't mas masarap sa pakiramdam kung may kakapitan tayong pag-asa tulad ng mga talinhagang sinasabi ko, kaysa magpatianod tayong lahat sa kalungkutang hatid ng malabangungot na nagdaang kalamidad? Kung mayroong namumuong pag-asa ang bawat isa sa atin, kahit singliit pa ng isang butil ng mustasa, ang pag-asang ito ay nasisiguro kong makababangon ang bawat isa.
At nasaan ang mga butil ng mustasa ng pag-asa na sinasabi mo, Mang Pilo? Isang kalokohan ang iyong mga sinambit. Hindi ito ang tamang panahon para sa mga kalokohan mo, Mang Pilo. Kung tutusin, ay alam namin balewala sa iyo ang pangyayaring ito. Isa ka lamang dayo sa aming lugar. At ang nawala sa iyo ay isang walang kwentang bahay lang naman. Matagal nang sira ang bahay mo. At ang iyong bangka ay hindi nakakapanghinayang na mawala. Ni hindi nga ito nakakahuli ng maraming isda. Tayo na mga kasama. Huwag nating sayangin ang ating oras sa pakikinig ng mga walang katuturang bagay mula sa matandang yan. Ang dapat nating isipin ay kung paano tayo magsisimulang muli. Tayo na! Galit na iniwan ng ilang taga-baryo si Lolo Pilo. Ngunit hindi siya kinakita ng kahit kaunting pagpupuyos man lang ng kalooban. Bagkus ay mababanag pa sa sulok ng kanyang mga labi ang isang makahulugang ngiti. At maging ako ay nagtataka. Dahil hindi man lamang kinabakasan ng pagkabahala si Lolo. Pero ang puso ko ay puno ng pangamba. Wala na kaming bahay. Wala na ang aming bangka. Wala na ang aming ikinabubuhay. Paano na kami ni Lolo Pilo?
Mang Pilo, babalik kami sa kabundukan at pansamantalang makikitira sa aking kapatid doon habang unti-unting maipatayo ang aming mga bahay. Alam kong wala na kayong mapupuntahan ng apo mong si Nestor. Kung nais niyo po ay sumama na kayo sa amin. Mabait ang aking kapatid at alam kong buong puso niya tayong tatanggapin at tutulungan.
Napakabuti mo sa amin simula pa noon, Temyong.
Eh, sino-sino pa ho ba ang magtutulungan kung hindi tayong mga taga-baryo? Tara na ho, at nang makapananghalian na rin tayo doon. Muli kaming umakyat ng kabundukan at pansamantalang nakipisan sa kapatid ni Mang Temyong. Ngunit ilang araw lamang ay nagpaalam at nagpasalamat si Lolo Pilo sa may-ari ng bahay at kami ay umalis. Isinama ako ni Lolo Pilo sa isang lugar na kailanman ay hindi ko pa nararating. At ni sa panaginip ay hindi ko inaasahang aking mararating. Isang napakalaking mansyon na nakatayo sa napakalawak na lupain ng Baryo Biak na Bato. Doon ako dinala ni Lolo Pilo. Sa dalampasigan ng Baryo Pulong Bato ay naantala ang pagiging abala ng taong bayan sa pagtatayo ng kani-kanilang mga bahay. Dahil napukaw ang atensyon ng karamihan sa mga paparating na naglalakihang traktora. Ito ang siyang maglilinis ng santambak na kalat dulot ng baha sa dalampasigan. At 10 naglalakihang mga truck na naglalaman ng mga materyales at construction materials. At ang isang truck ay naglalaman naman ng mga bigas, canned goods, at iba pang mga pagkain na kung tutuusin ay sobra-sobra pa kung paghahatian ng mga nakatira sa nasalanta ng nagdaang bagyo. Nagulantang ang lahat nang malaman na ang lahat ng biyayang dumating ay mula kay Lolo Pilo. Ipinamahagi niya ang mga biyaya sa taga-baryo. Nais niyang matulungan ang lahat na muling makapag-umpisa at muling makabangon at magkaroon ng pag-asa ang mga taong nawalan na ng gabutil na mustasa ng pag-asa. Ang mga mangingisda ay isa-isang pinagkalooban ng kani-kanyang bangka upang makapag-umpisa muli sa kanilang hanap buhay. Napanganga ang lahat. Lalo na ang mga taong labis na kumukutya kay Lolo Pilo. Hindi sila makapaniwala nang ipakilala ni Lolo ang tunay niyang pagkatao.
Naninirahan ako noon sa baryong Biak na Bato at nagsilbi bilang isang sepulturero upang walang makadiskubre na inoobserbahan ko lamang ang baryo ngayon at malalim na panag-aaralan kung naaayon ang kapatagan ng baryo para sa aking negosyo. Ngayon malago at patuloy na umasenso ang aking asyenda Biak na Bato.
Ang hasyenda Biak na Bato? Ang ibig niyong sabihin, Mang Pilo, ikaw ang may-ari ng hasyenda ngayon? Ikaw si Senyor Panfilo Mendoza?
Ako nga, Temyong. Hindi ka nagkakamali. At kaya ako nanirahan dito sa baryo Pulong Bato ay nais kong obserbahan ang inyong baryo. Nais ko sanang bilhin ang kabuuan ng dalampasigang ito upang gawing resort sa takdang panahon. At kayong mga naninirahan dito ay magkakaroon ng trabaho sa aking mga ipapatayong restaurant at mga hotel. Katunayan, ang malalaking barko sa kabilang pantalan ng karagatang ito ay aking pag-aari. Kaya wala akong huling isda tuwing ako ay papalaot. Ay sa dahilang hindi naman talaga ako nanghuhuli ng isda. Binibisita ko lamang ang isa sa aking mga barko. At doon ako kumukuha ng ilang pirasong isda na iniuuwi ko sa baryo. Siguro naman ay malinaw na sa inyong lahat. Ah, siya nga pala, Temyong. Hindi ko makakalimutan ang kababaan ng iyong loob. Kung nais mo ay sumama ka sa aking asyenda at gagawin kitang kanang kamay ko. Gusto mo ba?
Hindi nagdalawang isip si Mang Temyong sa inialok sa kanya ni Lolo Pilo. Sa pagbabalik ni Lolo sa malaking mansyon ay sinalubong ko siya sakay ng isang kabayo na inaalalayan ng isa niyang katiwala. Hindi pa rin ako makapaniwala sa totoong pagkatao ni Lolo Pilo. Isa pala siyang bilyonaryong hasindero na ang layunin ay magpalawak pa ng kanyang mga negosyo. Kung kaya't naninirahan siya ng maiksing panahon sa iba't ibang nayon. Pero kahit ganun kayaman si Lolo, ay siya pa rin ang pinakasimple at pinakamabait kong lolo. Ang lolo kong mangingisda. Hanggang dito na lamang at maraming salamat sa mga nakinig ng aking kwento. Sana ay may natutunan po kayong aral sa aking karanasan.
Bago po natin tapusin ang ating kwento ay inaanyayahan ko po kayo na maglaan ng ilang sandali upang mag-iwan ng komento o opinion sa comment section. At ang pag-subscribe ay isang malaking tulong na po sa pagpapatuloy ng ating channel. Maraming salamat sa inyong suporta. God bless po sa ating lahat.